Hello, hello, hello! So, sa video ito, pag-uusapan naman natin yung mga common questions about dog breeding. So, yung number one na questions na laging tinatanong, kailan ba pwedeng ipamate yung aso? Siyempre, diba, kasi mga 6 months, 8 months, 7 months, ganun. Depende sa aso. Yung mga small breeds, mas maaga silang mag-heat. Tapos yung mga larger breeds is mas matagal. So, syempre, pag nag-heat sila is meaning sexually mature na yun. Kaya actually, pwede na. Pero syempre, hindi naman recommended na first na regla mo pa lang ay magbuntis ka na. Kaya, hintayin natin sa second heat or at least 1 year up yung age ng ating babaeng aso bago natin pabuntisin or ipabreed. Tapos sa mga lalaki naman, syempre, iba-iba din yung maturation date niya. Yung iba is 6 months is fully mature na sila. And then, ito din yung time na pwede natin silang i-castrate o kaya i-neuter pag ayaw nyo na, syempre, magkaroon pa sila ng descendant, alisin na. And then, syempre, madami din namang advantages ang pag-castrate. Tapos, sa mga lalaki talaga ang recommended at least 1 to 2 years. Depende na naman sa breed. Pag yung mga large breed is mas matagal dapat. Siyempre, pag mas older na sila, alam mong healthy talaga, makikita mo yung temperament, et cetera, et cetera. And then, syempre, pag nagkakaproblema sa hindi mabuntis yung female, ganun, either may problema yung female or may problema yung male. Sa male, yung problema din dun is yung semen quality. Kaya syempre, kung gustong malaman kung maganda yung male nyo, pwede naman ipacheck yung semen niya kung maganda. Another question, yung heat cycle ba ng mga aso ay pare-parehas? Kasi 'di ba, ang recommended natin, pag nakita natin silang nagregla or nagmens, ganun, is magbibilang tayo ng 9 days. Yun is average. Kasi, syempre, iba-ibang aso, iba-iba yung times na mag-heat sila. Yung mga smaller breeds, pwede silang mag-heat 3 times a year. Yung mga larger breeds, pwedeng once a year. Kung yung aso nyo is gusto niya nang mamate ng 7 days or 5 day na nagre-regla siya, ay syempre, pwede na. Or yung iba naman na nagtataka kung bakit yung aso nila hindi pa nag-heat. Baka naman kasi hindi pa na regular yung heat cycle nila. Ano naman natin, masisigurado na mabubuntis yung aso natin after stud? So, maraming nagsasabi kailangan daw yung tie, yung parang nakalock sila ng aso. Ang importante kasi dito sa tie ay syempre, malalak yung penis ng aso dun sa babae. <laughs> Tapos, pag mag-e-ejaculate siya, walang masispill na semen. Kaya, syempre, mas mataas talaga yung probability na magkakaroon ng successful mating. Pero, syempre, pag isang tie lang ganun is hindi naman sigurado na 100% ay mabubuntis na yung aso. Kaya, kung gusto nyo makasigurado ay syempre, more than once. Pero, meaning naman, pero hindi naman porket once lang na na-mate ang aso ay hindi na siya mabubuntis. Depende yun din sa timing, fertility ng aso. Siyempre, madami ding factors. So, yung another question namin is, gaano katagal ang pagbubuntis ng mga aso? Siyempre, yung average is 63, pero siyempre, iba-ibang aso, iba-ibang date yung pagbubuntis nila. Magre-range ito ng 58 to 70 days. Pag more than na yon, syempre, magtaka na kayo. Tsaka pag, syempre, mas maaga ng 58 days ay isipin na baka miscarriage pala. Ang recommended is every other pregnancy. Kaya syempre, pag buntis siya ngayon, mas lalo pag CS, kailangan natin siya bigyan ng time para mag-heal. Kaya syempre, wag mo munang ipamate sa next heat niya. Sa next uli. So, kailangan naman natin malalaman kung buntis yung ating aso. Kasi syempre yung iba, na-mate lang 1 week pa lang na na-stud is natatanong na kung nagkaroon na ng miscarriage <laughs> pag nagkaroon ng blood discharge. Hindi naman natin maalam kung buntis na kaagad yung aso kasi nga masyadong maaga pa. At least 3 to 4 weeks. Tapos kailangan natin ng mga test syempre para malaman kung buntis talaga. Meron namang blood test, yung titignan nila yung hormone na relaxin, o yung mga experience na vet, pwede nang gawin nila ay palpation, o kaya mas maganda na yung ultrasound. Then, pag later parts of the pregnancy, pwede na rin yung x-ray. Mabibilang kung ilan yung anak, ganun. Pero sa behavioral signs naman, sa early pregnancy, syempre, nagkakaroon ng decreased appetite, ayaw nilang kumain masyado, bumaba din yung activity levels nila. Pero kasi itong mga signs na to is pwede ding result ng sakit, kaya wag tayong masyadong magkampante. And then, pwede din magkaroon ng false pregnancy pag walang test na nangyari, kaya yun, wag tayong magkampante. And then, pag gusto talagang malaman, syempre, maghintay tayo at least 3 to 4 months nga. Hindi natin masasabing buntis ang aso after na may 2 weeks pa lang or ilang araw pa lang. Okay? So, pag successful yung breeding, tapos nanganak na yung aso, Ang next question naman na tatanungin ay syempre, ilang beses daw papakainin yung mga puppies? Depende kasi sa mga mother eh. Pero yung ibang mother, kailangan ng assistance pa ng mga tao kasi hindi nila pinapakialaman yung baby nila. Pero normally naman is may maternal instinct ang mga doggies, parang tao din. So, pag first week of life ng mga puppies, yung hindi pa sila nakakakita, is every 2 hours usually silang kumakain. Tapos, pag 3 to 4 weeks na sila ngayon, syempre nagiging 6 to 8 hours na sila nagdedede. Tapos dito na din yung time na pwede tayong mag-introduce ng pagkain. Kaya syempre, dahan-dahan din. Tapos pag 8 week old na sila, pwede na silang kumain ng dry foods. Or I mean, na-transition na dapat sila ng dry foods. And then, para malaman kung kumakain ba talaga yung mga puppies, ay syempre, ma-observe nyo naman, nakikita nyo dun sa kanilang magkakapatid. Pag feeding time, lahat sila nagdedede. Pag may nakita kayong isa na hindi nakadede, ay syempre pagtapos na yung iba, kailangan nyong i-move siya para makadede. And then, pag nakikita nyo na lumalayo siya sa mga kasama niya, syempre, i-kwan nyo naman kasi signs na may something wrong pag yung puppy is hindi sila magkakasama, yung parang nagha-huddle-huddle dapat sila for temperature regulation. Yan. Paano naman yung problema pag yung aso natin is hindi masyado nagpo-produce ng milk or konti lang yung milk niya? Siyempre, first, i-check natin yung nutrition niya kung kumakain ba siya ng husto. Usually, ang recommended sa mga lactating na mga doggy-doggy ay syempre at least 3 times ng normal diet nila or at least twice ng yung amount ng pagkain. And then, syempre, yung pagkain din nila is mag-transition na tayo ng mga lactating foods o kaya mga puppy foods kasi mas mataas iyon ng protein. Tapos, syempre, lagi dapat na merong fresh water available para hindi sila <laughs> mauhaw. Ganon. And then, pag kulang talaga, kumakain naman siya ng marami, pero hindi talaga nag-improve, maliit pa rin yung milk production niya, ay pwede naman natin siyang supplement. Supplement in malak, gano'n, <laughs> malunggay, pwede din. O kaya mas maganda ipacheck nyo sa vet para tignan nila kung anong problema. Baka naman kasi, syempre, may problema pala. Kaya konti lang yung milk production niya. And then, sa mga puppies na I mean sa mother na maraming pinapadede na mga puppies, kailangan nila ng calcium supplement. Baka magkaroon sila ng milk fever.
So, kailan naman natin papaliguan ang ating mga puppies? Siyempre, minimum is 4 weeks old. Kasi syempre, pag batang-bata pa sila, hindi kaya nilang i-regulate yung body temperature nila. Baka malamigan lang sila, mas lalong magkasakit. And then, syempre, mas mababa talaga yung immune system nila ngayong bata pa sila. So, yun lang yung mga common questions about breeding. Kung may katanungan pa ay feel free to comment. Pero pag yung mga tanong nyo ay sinabi ko na dito sa video ito ay wag na. <laughs> Hindi ko na re-reply yan. So, thank you for watching. Bye-bye. See you next time.
Like a Hellcat.